Ating bisitahin at alamin kung saan nahimlay ang ating hinahangaan na mga artista na pumanaw na. The Philippines Showbiz List presents Libingan ng Pumanaw na mga sikat na artista. Fernando Poe Jr., Manila North Cemetery. Noong December 2004, sa edad na 65, pumanaw ang The King of Philippine Cinema na si Fernando Poe Jr. matapos atakihin ng stroke. Ang kanyang paglisan ay pinagluksa ng sambayanan. Milyon-milyong Pinoy at mga kasamahan sa industriya at kaanib sa politika ang nakiramay sa naiwang pamilya ng hari ng pelikulang Pilipino at nakipaglibing. Mula sa Santo Domingo Church, inihatid si The King sa kanyang huling hantungan sa Manila North Cemetery sa Santa Cruz, Manila. Ang Manila North Cemetery ang isa sa mga pinakamatanda, makasaysayan at pinakamalawak na sementeryo sa Metro Manila dahil may sukat itong 54 na ektarya. Dito nakalibing ang ilang mga kilalang personalidad mula sa politika at showbiz. Matatagpuan sa hilagang bahagi ng sementeryo ang mausoleum ng pamilyang Poe. Kulay puti ang kabuuan ng lugar at maging ang nitsong pinaglalagakan kay The King. Si FPJ ay inilibing sa tabi ng kanyang ama, si Fernando Poe Sr. at ng kanyang ina, si Bessie Kelly. Kabilang din sa mga nakahimlay rito ay ang kanyang mga kapatid na sina Andy at Conrad. Bagamat may mga nagsasabi na dapat ilipat sa libingan ng mga bayani sa Taguig City si The King nang siya italaga bilang pambansang alagad ng sining, naroon ang inihayag ng anak niyang si Senator Grace Poe na hindi siya sang-ayon dito. Ayon kay Grace, unang-una, ang ama niya raw mismo ang pumili ng lugar ng paghihimlayan sapagkat katabi nito ang kanyang mga mahal sa buhay. Pangalawa, higit sa lahat, alam daw ng The King na sa North Cemetery ang pinakamahihirap niyang mga kababayan ay pwedeng pumunta kahit anong oras. Dagdag ng senadora, bakit pa kailangan ng bantayog sa ibang lugar na mahirap abutin? Kapag si FPJ ay mahirap abutin, mawawalaan niya ang diwa ng pagiging FPJ. Dahil bukas para sa lahat kung saan maaari rin magpakuha ng litrato kasama ang tarpaulin. Hanggang ngayon, marami pa rin sa mga tagahanga ni FPJ ang bumibisita sa kanyang libingan para magbigay ng respeto at mga dasal. Susan Roces, Manila North Cemetery. Ang reyna ng pelikulang Pilipino na si Susan Roces na pumanaw noong May 2022 sa edad na 80 ay inilibing din sa Manila North Cemetery sa mausoleum ng pamilyang Poe. Katabi ito ng puntod ng kanyang asawang si FPJ. Ang himlayan ng mag-asawa ay kulay puti at nakasulat sa lapida ng pinagsamang nitso nila ang mga salitang "Lagi kayong nasa aming puso at alaala." Hindi nawawala ng mga dumadalaw ang libingan sa Manila North Cemetery ng King and Queen of Philippine Movies dahil sa mga tagahangang pinahahalagahan ang mga kontribusyon nila sa industriya ng pelikulang Pilipino, isang patunay na buhay na buhay ang mga alaala ni Susan at FPJ.
Dolphy Heritage Park. Binawian ng buhay si Dolphy sa edad na 83 noong July 10, 2012 dahil sa multiple organ failure dulot ng komplikasyon ng pneumonia, chronic obstructive pulmonary disease at acute renal failure. Inihatid sa huling hantungan ang labi ng Comedy King noong July 15, 2022 sa Heritage Park sa Taguig City. Ang puntod nito na gawa sa black granite ay nagkakahalaga di umano ng 380,000 pesos. Ang sukat nito ay 2.5 meters long at 1.5 meters wide. Ang mismong burial site naman ay 39 square meters. Dahil inilibing na walang mausoleo ang Comedy King, nauna nang binalak noon ng kanyang pamilya ang ilipat siya sa ibang lugar mula sa Heritage Park sa pinagmamay-aring property. Pero kalaunan ay napagdesisyonan nilang lahat na wag nang galawin pa ang puntod ni Dolphy at alam nilang masaya na ito sa pinaglagakang lugar kung saan ay malaya siyang nabibisita ng kanyang mga tagahanga. Nida Blanca, Loyola Memorial Park. Hindi makakalimutan ng mga nagmamahal kay Nida Blanca o Dorothy Jones sa tunay na buhay ang malagim niyang pagpanaw. Mahigit 2 dekada na nakalilipas mula nang natagpuan siyang patay sa 33rd floor ng parking lot ng Atlanta Center Condominium Building sa Annapolis Street, Green Hills, San Juan City. Ang mga kaibigan sa loob at labas ng industriya ng showbiz at ang mga tagahanga ay nagpaalam kay Nida. At sa kanyang libing ay umabot sa 20,000 katao ang dumalo sa Garden of Love ng Loyola Memorial Park, Marikina City noong November 14, 2001. Ang kanyang himlayan ay matatagpuan sa Southern Park ng Memorial Park malapit sa main gate na patuloy na binibisita hindi lang ng kanyang pamilya kundi maging ng kanyang mga tagahanga. Katabi nito ang libingan ng kanyang inang si Inocencia Acueza at stepfather na si Jose Acueza. Sa lapida ng nitso ni Nida nakasulat ang mga salitang "The star who captured our hearts, made us smile and forget our woes, we will never forget you." Francis Magalona, Loyola Memorial Park. Mahigit isang dekada na ang lumipas mula nang mamaalam ang tinaguriang master rapper ng bansa na si Francis M. na sa acute myeloid leukemia noong March 6, 2009 sa edad ng 44. Ang kanyang labi ay nakapaloob sa isang metal na kahon at nakalagay sa loob ng isang glass chamber. Ang abo ni Francis ay inilagak sa hilagang bahagi ng Loyola Memorial Park sa Marikina City. Sa kanyang puntod nakaukit ang simbolo ng araw na napapalibutan ng tatlong bituin at ilang salitang nakasulat na "Brown Like Wood, Filipino by Blood" na galing sa kanta niyang The Mouth. Katabi ng himlayan ni Francis M. ang sa apo niyang si Luna Isabel, isa sa mga kambal na anak ni Saab Magalona na pumanaw noong 2018. Julie Vega, Loyola Memorial Park. Kahit ilang dekada na ang nakalilipas, ay patuloy pa rin ginugunita ng loyal fans si Julie Vega o Julie Pearl Apostol Postigo sa tunay na buhay ang kanyang alaala. Ilang araw bago ang kanyang ika-17 kaarawan nang bawian siya ng buhay.
Ang pagpanaw niya noong May 6, 1985 sa Quezon Institute Hospital ay national news dahil kasikatan niya noon bilang aktres. Sumikat si Julie sa pelikulang tulad ng Mga Mata ni Angelita. Taliwas sa mga kuro-kuro ng mga tao noon, namatay siya sa sakit na Guillain-Barré Syndrome, isang autoimmune disorder kung saan ang isa sa pangunahing sintomas ang panghihina ng mga muscles. Ang mga labi ni Julie ay inilagak sa Loyola Memorial Park sa Marikina City, kung saan ay matatagpuan rin dito ang puntod ng kanyang kuya Jeffrey at amang si Julio Postigo. Kuya Germs, Loyola Memorial Park. Sa kanlurang bahagi naman ng Loyola Memorial Park, matatagpuan ang himlayan ni Herman Kuya Germs Moreno. Pumanaw ang master showman sa edad na 82 dahil sa cardiac arrest madaling araw ng January 8, 2016. Agaw pansin ang kinalalagyan ng lugar dahil na rin sa malaking puntod nito na gawa sa black granite na may nakasulat na "The Master Showman, Your Legacy Will Live in Our Hearts Forever." Kasama rin nakahimlay ni Kuya Germs ang mga mahal sa buhay. Katunayan, kasama niya sa isang nitso ang inang si Aurora Molina, samantalang katabi naman nito ang puntod ng kanyang amang si Jose Moreno E. Calvo at kapatid na si Pilar Moreno Knight at iba pa nilang kamag-anakan. Rudy Fernandez, Heritage Park. Pumanaw ang action superstar na si Rudy Fernandez sa edad na 56 na sa periampullary cancer noong June 2008. Tila napaghandaan na rin ni The Boy ang kanyang pagpanaw dahil nakapaglibot na rin siya sa Heritage Park sa Taguig City kung saan siya binurol. Ang kanyang libing ay dinagsa ng mga kasamahan niya sa industriya at mga tagahanga niya na nanggaling pa sa malalayong probinsya para magbigay ng huling respeto sa kanya. Malawak ang musoleo na kinalalagakan ng mga labi ni Rudy kung saan ay mayroon din itong second floor at lugar kung saan makapagpapahinga ang pamilyang dumadalaw. Bagamat pribado lamang para sa pamilya ang puntod ni The Boy, masisilayan naman mula sa labas ang itsura ng loob dahil sa glass wall. Naroon ang ilan sa kanyang mga larawan na pinapalibutan ng dried flowers. Lilia Cuntapay, Pinili Public Cemetery. Matatagpuan sa gitnang bahagi ng Pinili Public Cemetery sa Ilocos Norte ang libingan ng tinaguriang Queen of Philippine Horror Movies na si Lilia Cuntapay. Pumanaw siya sa edad na 81 noong August 2016. Hindi kaila ang iniwang alaala ni Lilia sa industriya na talagang nagmarka bukod sa tinanggap na maraming awards at ginawang maraming horror movies. Mas marami din siyang natakot sa kanyang mga karakter na ginampanan sa nakaraan. Kaya naman ganoon na lang ang kalungkutang naramdaman ng kanyang mga tagahanga na mapaulat noong 2017 sa kasagsagan ng Araw ng Mga Patay na napabayaan ang puntod nito. Ang mga fans pa ang naglinis at naglagay sa ayos ng libingan ng Queen of Horror. Nakunan pa nila ng video na marami ng mga halamang ligaw na halos matabunan ang nitso nito at wala pa palang lapida ang kanyang libingan.
Ang puntod niya ay hindi naaayos at mayroon lamang luma at sira-sirang tarpaulin dahil sa kakulangan ng pondo ng kanyang pamilya upang alagaan ito. Hanggang sa noong October 2019, iniulat na kanyang libingan ay maayos na namarkahan at nilinis ang paligid nito matapos makatanggap ng tulong mula sa pamahalaang panlalawigan at lokal na pamahalaan. Pinapinturahan ng puti at meron ng lapida. Ginawa umano ito ng alkalde dahil bukod sa pride si Lilia ng kanilang lugar, ay malaki umano ang naiambag nito sa industriya ng pelikulang Pilipino. Rico Yan, Manila Memorial Park. Matunog ngayon sa social media ang pangalan ng yumaong matinee idol na si Rico Yan. Ito ay matapos ang sunod-sunod na paglabas ng iba't ibang video edits and photos noong kabataan niya. Dahil sa paghanga ng netizen sa late actor, naging trend of late ang pagbisita sa kanyang puntod. Pumanaw si Rico noong March 29, 2002, Biyernes Santo, sa edad na 27 dahil sa cardiac arrest due to acute hemorrhagic pancreatitis. Ang mausoleo ni Rico ay matatagpuan sa gitnang bahagi ng Manila Memorial Park sa Parañaque City. Sa unang tingin ay tila wala namang isyu ang pagdalaw ng mga tagahanga niya, ngunit bigla na lamang dumami ang mga taong bumibisita at nagpapapicture sa puntod ay tila ginawa na itong tourist spot dahil lamang sa clout. Isa sa mga pinag-usapan sa social media ay ang video kung saan makikita ang uploader na palakad-lakad sa paligid ng puntod ni Rico habang pinagmamasdan ito. Hinahaplos din niya ang lapida at ang mural sa likod nito na parabang malapit sa kanya ang yumaong aktor. Hindi lamang natapos sa isa, dalawa o tatlong social media post ang nag-share na kanilang mga larawan na kuha sa puntod ni Rico. Mayroong mga larawan na #fangirling mode ang peg. Mayroon din namang isang barkada at may isang buong pamilya pa. Ang isang post na nag-iwan pa ng rating sa caption. Napareact naman ang netizen sa weird obsession kay Rico ng ibang fans at mga Gen Zs. Nanawagan sila na huwag gawing tourist spot ang himlayan ng namayapang aktor. Bigyan ito ng respeto at huwag abusuhin ang pagiging bukas ng puntod nito sa publiko.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!